Good day po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Isang maulan, hindi lang maulan, kundi mabagyo na umaga sa inyong lahat. Ayan. So, ngayon po ay September 23, 2025 at kasalukuyang meron tayong dinaranas natin yung epekto ng bagyong si Nanding. Ayan. So, ang alam ko ay paalis na yung bagyo or nakaalis na. Kaya lang maulan dito sa Northern Luzon, dala nga po nung mga ano, hinila niya na mga habagat, ganyan. So, kagabi magdamag yung ulan. Alam niyo naman dito sa amin, very prone. Noon pa man talagang flood prone area na po ang Dagupan City. Dahil kami po yung catch basin. Yung mga tubig ulan, tubig baha ng mga neighboring town, dito po lahat ang bagsak. Dito po ang punta sa Dagupan, palabas ng kailugan papunta sa dagat, dyan sa China Sea. Kaya dito po, mababa po kasi yung lugar namin. Ayan. So, ngayong umaga, ang topic natin ay tungkol sa good news. Ano po, good news? Kasi po, lahat ng RTL natin, good news po ito. Lahat ng RTL natin na ilalabas starting sa makalawa, September 25, start na po kasi tayo hanggang October 3, ay magiging ano na po sila, napurga na. Purgado na po sila, napurga na. So, ibig sabihin, wala na po kayong gagawin. Hindi nyo na po sila pupurgahin. So, number one po dyan, nakamenos na po kayo. Hindi na po kayo bibili ng purga kasi pinurga na po natin sila. Ayan. So, menos na po yan sa gastos. Pangalawa, hindi nyo na kailangang mag-isip-isip, magtanong kung paano ba yung pagpupurga sa ating mga RTL. Ayan. So, yan po yung mga ano natin dito. Yan yung good news natin ngayong umaga. Ayan. So, lahat ng i-deliver natin na RTL, starting sa batch natin na pang October 3, November 20, December 27, ay napurga na po sila bago pa i-deliver dyan sa farm ninyo. Ayan. So, tandaan nyo po yan. No need na pong purgahin. Ngayon, kung susundan ninyo yung nasa libro kung kailan daw ba ulit pupurgahin ay after 6 months nyo na lang sila pupurgahin. Pero kung ako yung tatanungin ninyo, pupurgahin nyo lang yung mga manok ninyo if necessary, needed, or kung kinakailangan. Ngayon, paano ba natin malalaman kung kinakailangan na siyang purgahin? Siyempre po, ang simptomas po niyan kapag humina sila sa pangingitlog. So yan yung mga possible sign, actual na dahilan pag sila ay medyo ano, anong tawag dito, namumutla. Ayan. Sa Pangasinan, pusisawan, kuanda. And then bumagsak yung itlog. So yan yung mga pwede natin gawin, purgahin natin. Pero kung hindi naman bumagsak yung itlog, bakit natin pupurgahin? Siyempre, wag na lang. No need. Kasi nga po, sinasabi rin nila na kapag pinurga daw natin ay bahagyang babagsak yung ating egg production. So, kung ganun yung ano mangyayari, ay siyempre, wag na lang po nating purgahin. Kasi anong dahilan, bakit natin pupurgahin? Lalo na kung maayos naman yung kanilang pangingitlog, di ba? So bukod sa nagsayang tayo ng pera na pinambili ng purga, ay baka sayang din yung mawawalang itlog, yung kanyang idadrop, ano, ibabagsak. Yan. So hindi naman lahat ng ano ay hindi naman lahat ng nababasa natin ay kailangan natin gawin. Titignan din natin mismo yung aktual na kaso ng ating mga manok. Yan. So, ano rin pala, ang RTL natin na pang December 27 ay sold out na po. Ubos na po siya. 20,000 po. Dalawang building na tagti 10. Kaya lang nung chinek ko kasi yung listahan, yung resibo, yung delivery, hindi pala na ano, 9,000, parang 9,500 lang yung delivery na isa. So parang ano lang tayo, parang 19,500 lang. Ayan. So ang susunod na batch natin na available ay ang pang January 24 na po. Yan. So dun sa mga Dun sa mga nagtatanong, dun sa hindi nakahabol mag-avail ng ating RTL na pang December 27, ay dito na lang po kayo pabook sa ano, sa pang January 24, 2026. Ayan. So doon po sa dinaanan natin, kung napansin ninyo, baha po ano. Pero ito ay ano naman, hindi na siya baha kasi nga itinaas na natin. Ayan. So balikan natin yung ating topic. Good news. Starting sa batch ng October 3, papuntang November 20, December 27, January 24, and so on. Purgado na, napurga na po yung mga RTL nyo na dadating dyan sa inyo. Yan. So dito pa lang sa farm natin, sa growing house, ay pupurgahin na po natin sila. Ayan. So good news po yan. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po tayo palagi, lalong-lalo na ngayon may kalamidad. Ayan. So God bless po and mabuhay. Ayan. Thank you po, thank you. Time check nga pala is 7:01 in the morning. Maaga po tayo, 4:30 nasa daan na tayo at nandito na tayo, pauwi na tayo rito. Ayan. So thank you po, thank you.